Spray ka muna, pre.
Sige.
Hindi. Ikaw na. Yung ano, yung importante yung talampakan, tsinelas.
Mahigpit dito. Mahigpit dito.
Kaya pinag-spray natin siya ng ano.
Kahit hindi tayo taga Santa Maria.
Yung talampakan, pre. Yung talampakan ng sapatos ng ano mo. Oh, malaglag ka pa dyan.
Dapat ay put. <laughs>
Wala, oh. Yung mukha, yung mukha. <laughs> Joke lang. <laughs> Ay guys, may bisita tayo. Si Ka Freddy ng Ka Freddy's Treasure. Yan, yung kanyang YouTube channel.
Magandang umaga po sa inyo, mga kabokals.
Ayan.
Dito po ako sa aking kaibigan na si Erwin.
Yan, Ka Freddy.
Kuha po tayo ng ano, materyales.
Orpington. Yan, kasi yung ano guys, oh, ang nangyari pala, itong pinawala natin na akala ko puro kabir, meron palang tatlong Orpington, kaya pala nagtataka ako, yung katawan nila ay iba doon sa mga iba.
Orpington. Palaga ko sa kanya. <laughs>
Sa mga kabir nating mga dumalaga, iba yung katawan nila. Naalala ko, si Ka Freddy pala, dati ibinigyan ako ng tatlong itlog ng Orpington na hinalo ko sa ini-incubate ko mga kabir. So ito na pala yon, nawala na sa isip ko, kaya nagtataka ako bakit nahaluan ng iba ka ako. Ngayon, kailangan niya kasi ng Orpington. Eh, ako naman eh, naka-focus tayo sa kabir, saka sa Rhode Island, saka sa mga layers. So, bibilihin niya po yung tatlong Orpington dito. Parang pinaalaga lang sa akin. <laughs> Ibabalik lang din sa kanya. Sa kanya galing yung mga itlog eh. Ito. Ito pre, ilalabas ko.
Ito na lang po natin. Kasi sabi ko sa kanya, bakit marami kang orange? Bigla niya naalala, pre, meron nga palang binigay sa akin itlog. Sabi ko, oo, kaya tataka rin ako. Sabi ko, kaber, ba't orange na orange?
Ayan guys, oh. Ito yung isa. Oh.
Ang ganda.
Orange siya. Tataka ko bakit iba yung ano, iba yung itsura niya sa karamihan. Tatlo sila ganito. Ayan oh. Buff Orpington pala to guys. Buff Orpington. Oh, Ka Freddy, tingnan mo.
Yan po, hindi ka, ito kakaibahan sa kabir. Ang kabir po, malaman, madibdib. Pero ito hindi po, malaki lang tignan.
Malago ang balahibo niya guys.
Malago lang po ang balahibo.
Pero manipis ang katawan.
Pero pag tumatanda po sila, mabigat. Hindi kagaya ng kabir po, bata pa lang, pwede na pangkatay.
Oo.
Ito hindi po.
Patatandain pa. <laughs>
Tatandain niyo ba po? Katulad sila ng disclaimer po, parehas sila ng hindi, ng tawag dito, yung mamahalin, Brahma.
Para Rhode Island. Brahma. Oo.
Parehas po sila ng katawan. Pag matanda na, saka lang po ito bumibigat.
Oo.
Yun po ang karanasan ko sa pag-aalaga ng ganito.
Oo. Ayan. Eh tayo naman guys, eh, hindi natin kailangan yung mga ganito. Kasi nga ano tayo, sa kabir tayo nakapokus. So ito, ibenta natin kay Ka Freddy. Ato mo dito pre. Para makita nila. Ah, dito, dito. Makita nila.
Ah, madilim yata. Pasok mo na. Di ba malalaglag? Ay, lipat mo na sa kabila, pre. Pwede naman pala. Ayan, mas maganda. Ayan, lipat mo na dito sa kabila para ano. Ayan. Ayan guys, oh.
Po.
Para pinaalaga lang sa akin.
Palaga na pala tayo.
<laughs> Ito, Kapredi, hindi ka nalugi dito, ha. Lalaki na nito.
Oo. Lalo ka na, hindi ka rin lugi.
Ayan. Iba yung ano niya, iba yung tsura niya.
Oo, ito. Ito, oo. Ah, walang katawan. Ay, walang katawan.
Oo, oh, wala ano. Oo.
Walang dibdib.
Oo.
Pero may lumalabas din pala silang ganyan. Siguro throwback to.
Oo, throwback.
Maaari po, ito, throwback po. May halong kulay. Pero hindi ho sila nagkakalayo. Pati wala pong katawan. Walang dibdib.
Matulis ang ano, matalas din ang
Naiwan lang po siguro sa paglaki.
pitso. Oo, naiwan sa paglaki yan.
Dahil sa marami siguro siyang naging kasabay.
Pero maganda rin katawan niya.
Okay. Problema dyan.
Maliit lang din yan.
Basta at least magkakaedad sila.
Oo. Ayan, so si Kapredi guys, ay babayaran na lang ng 1,000 yan. Parang balik pakain na lang.
Po, magbayad tayo sa atin.
<laughs> Ayan.
Walang kabi, kaibigan.
Parang nagpa-incubate lang siya sa akin.
<laughs> May negosyo tayo. Ganyan po. Tulungan po kami. Yan. Minsan naman po, ako naman may utang sa kanya.
Ayan. Oo. Sa kanya rin ako kumukuha ng kawayan. Pagka kailangan ko ng kawayan dito, nauutang din natin sa kanya. Ayan. Alagaan mo buti pre ha.
Okay.
Ganda rin eh no? Kung mapapalaki mo yan, maganda rin. Bombay mo lang sa pagkain.
Oh.
Hindi pa napurgayin eh.
Hindi, ako nagpupurga pag ano na, yung 3 months na.
Kung purgay mo na pag ano.
Pero may 3 months na ito, pwede na itong purgahin.
Oo. Oo, pwede na.
Kasi sayang pagpurga pag 2 months talaga.
Kaya nagtataka ako, yung tuka nila, ang hahaba, ba't kaya ang hahaba ng tuka nito? Saka yung paa nila, kulay puti. Kaya ano. Yan, pero okay yan.
Pagka may napansin ka na lang, baka ka hindi pa namamalik mata tayo.
Oo.
Tignan mo na lang.
Tingnan ko na lang.
Paano pre?
Sige, sige.
Istorbo kita. Paano po?
Hindi, okay lang.
Salamat po.
Ayan, baka may gusto ko sabihin bago ka, yung channel mo, promote mo yung channel mo.
Wala. Paki ano po, baka mapadaan po kayo sa channel ko. Ka Freddy's Treasure. Yan po, hanggang maraming salamat.
Ayan. Sige, pre.
Amazing na buhay.
Ayun, nasabi ko eh.
<laughs> Yan po.
<laughs> Thank you, thank you.
Thank you.
Isa po sa downside ng pagbibreed at pagbubrood ng sisiw ay ito guys. Ito, pakita ko muna yung mga kasama niya. Ang bilis kasi lumaki ng mga kabir natin guys. Ayan o. Ito kasi, nakaschedule na talaga itong ilipat doon sa free range area natin kasi nga tinuturuan ko na silang kumain ng wet feeding na darak sa mais at Madre de Agua. Dapat ililipat ko na to anytime now. Kaya lang, hindi nakapaghintay guys. Nagkaroon po ng cannibalism. Ayan. Na-disgrasya yung isa. Ito po ang nangyari. Ayan o. Tinuka na tinuka yung buntot hanggang sa nabalatan na yung kanyang likod. Lumabas na yung buto. At yun po siguro ang kinamatay niya. And then meron pa dito dalawa na meron ding tama. Ayun. Ito. Ito. Ayan guys. Ayan, may tama rin. And then yung isa, meron pang isa na sa pakpak naman ng tama. Ano ba yan? Ito. Ito guys, oh. Ayan, oh. Sa pakpak ang tama niyan. Ayan. Kanina lang guys to, ano, nakita ko patay na. So dapat talaga ililipat ko na, kundi ngayon ay bukas sana. Kaya lang di na umabot. Kahapon ay okay pa sila eh. Wala naman ako nakakita mga sugat. Hindi ko naman sila nakakita nag-aaway-away, nagtutukaan. Ngayon lang kaya nagulat ako bakit biglang nagtukaan siguro kagabi or kanina. Hindi ko malaman kung kailan nag-umpisa. Pero kahapon ay okay pa sila. Ayan, and then napuruhan nga nila yung isa. Hindi ko malaman ko yung ducklings, itong mga Muscovy duck ang may sala. <laughs> Pero definitely, ito po yung isa nagiging problema pagka masikip na po sila sa brooder. Ayan. So ito po, ibinabahagi ko po sa inyo, dun po sa mga mag-uumpisa pa lang po mag-breed. Agapan nyo po yung pagsikip ng inyong mga sisiw sa inyong mga brooder. Kasi isa po yung magiging problema nyo, yung cannibalism. Nagtutukaan sila, yung buntot at pakpak ang pinupuntirya yan pagka sila nagtukaan. So yan, isa po sa kinamamatay ng mga sisiw, yung nagtutukaan po sila. And ito nga po, isang patunay po na maaari po nilang mapatay ang kanilang kasama pagka sila po ay nagtukaan.
Ayan po. So ito ngayon, isasama ko na doon sa, ilalagay ko na sila sa free range. Pero i-scratch pen ko muna kasi dapat gabi ang paglilipat eh, para hindi sila awayin ng todo. So i-scratch pen ko muna sila doon para hindi sila awayin ng malalaki kasi hindi na sila pwede magsama-sama rito at baka may madisgrasya na naman. And then yung mga Muscovy duck ay ilalagay ko na sa kanilang mga kalipi, <laughs> sa kanilang mga kalahi. Yan, doon na sila sa area ng mga Muscovy duck. So ito, ilalagay natin sila dito. Ayan guys, so dito muna natin sila ilalagay sa scratch pen na to. Yan, para ma-familiar muna sila. And then kasi yung mga nandito na, para hindi sila awayin. Sigurado kasi naawayin sila eh, bagong salta eh. So mamayang gabi ko na sila i-blend talaga sa karamihan. Para bukas, sanay na sila. Yan, yung iba naman. May tatlo pa natira doon. Ayan guys, oh. Pinalilibutan na sila ng mga kalaban. <laughs> Pinalilibutan na ng mga kalaban. Sayang yung isa, oh. Yung pa naman yata yung parang pinakamalaking babae guys. So ano sana, future hen sana yon. Sayang. So ito ay ano, pito. Parang isa ang lalaki dito, anim ang babae. Yan. Ayan, hayaan ko lang muna sila dyan, oh. Yan, oh. Kung hinayaan ko kagad sila na nakagala dito, kukulatayin sila, oh. Ayun, nakapaligid yung mga kalaban, oh. <laughs> Ayan guys, lagyan lang natin inumin. Kumain naman na sila eh. Yan. Ang kain naman nila guys is ano na rin, umaga sa kahapon. Kasi nga tinuturuan na natin silang kumain ng wet feeding. At kumakain na sila ng darak sa mais na may Madre de Agua. Kaya nga nakaschedule na sana for release dito, kaya lang na-disgrasya pa yung isa. Kaya so tubig na lang kulang yan. Ayan guys. So, painumin natin. Tsaka pala nag-decide ako guys na ano, hindi muna tanggalin yung mga Muscovy duck doon, yung kasama nila, kasi inisip ko baka hindi pa nila kayanin makipaghalubilo doon sa malalaki. Baka madisgrasya. May one time kasi nalunod dun sa lubluban natin. Kasi hindi siya makaalis eh. Sobrang liit pa niya eh. So, pagulahin ko lang muna ng konti doon yung dalawang Muscovy duck. Saka natin ihahalo. Kaya ito lang mga manok na to ang kailangan natin may alis doon kasi nga Nag-aano na, nagkakaroon ng cannibalism. So yun. Puro ano to guys, puro kabir yan. Lahat yan ay kabir. Sayang talaga yung isa na yun, no? Pero yan, yan talaga. Kasama po yan sa breeding. Kaya ito nga, ibinabahagi ko sa inyo guys, yung aking pagkakamali. Hindi ko rin naagapan yung pagkasikip nila dun sa kulungan na yon. At yun nga, umabot po sa nagtukaan na sila. At hindi natin naagapan kaagad na ano, naging grabe kaagad yung pinsala doon sa isa, kaya yun, namatay. Pero kung nakita ko kaagad yun, ultimano, magagawa natin ng paraan, maihiwalay natin. Kaya lang nga nakita ko ay grabe na yung tama, patay na nga. So yun. Lesson learned na naman. So ito binabahagi ko sa inyo guys. Cannibalism o yung pagtutukaan ng mga lumalaki na mga sisiw sa brooder. Isa po yan sa magiging problema nyo kung kayo po ay nagbi-breed ng maramihang manok katulad po na ginagawa natin. Nagma-mass produce po tayo ng kabir at ng mga Rhode Islands. Ayan. So isa po yan sa nagiging problema talaga. Which is mag-aagapan naman basta nakamonitor lang tayo. And kung may mas maganda kung may malaki kayong brooder. Kaya lang guys, kasi minsan kahit malaki na yung brooder, kasi naranasan ko na dun yung brooder kung mahaba dun sa may Muscovy duck. Nagkakaroon pa rin ng cannibalism. So talagang kailangan agapan lang natin, and then pag umabot na sila sa point na nagtutukan, kailangan na talagang i-release sa field para hindi na sila magpang-abot pa. Kasi kahit malaki yung brooder nyo eh, ganun pa rin, nagpapang-abot pa rin eh. Kasi brooder pa rin yun eh, nandun pa rin sila sa isang enclosure eh. Talagang mainam talaga yung naka-free range sila para makakatakbo at hindi na sila magpapang-abot. Ayan. So yan po. Ayan guys, so yun nga po, shoutout po kay Ka Freddy ng Ka Freddy's Treasure. Yun po yung kanyang channel. Kung kayo po ay nahihilig sa farming, yun rin po ang kanyang content. Nag-aalaga din siya manok, meron din siyang baboy. Parang sa akin lang din po. Yan, kung may time kayo, pwede niyo po i-visit yung kanyang channel, Ka Freddy's Treasure. Ayan. So yun nga po, binigay ko sa kanya na 1,000 pesos yung tatlong Orpington na sa kanya rin galing yung itlog. <laughs> Binigay niya sa akin, ako nag-incubate. Tapos ayun, kinuha lang din uli niya. Kasi wala naman po ako paggagamitan ng Orpington. Ito nga kasi ang gusto kong paramihin, yung kabir at saka yung ating mga layers, yung Rhode Island at saka yung ating dinidevelop na Dominant CC Cross Dekalb Brown. So yun po yung ating target na paramihin talaga. Wala po tayong balak magparami ng mga Brahma, ng mga Orpington na ganyan. So yun, ibang linyada po ang ating gustong gawin. Kaya binigay natin kay Ka Freddy, 1,000 lang, tatlong manok. Parang sinoli lang niya yung pinakain ko. <laughs> Ayan, shoutout kay Ka Freddy. And ayun, nakakuha rin po siya sa akin ng isang sisiw na kabir na lalaki, gagamitin din po niyang brooder. Ayan. So yun po, maraming salamat guys sa inyong pagsubaybay. Pasensya na yung kay Ka Freddy ay late upload na po yon. That was taken December 23. Ngayon po ay December 26. Ayan guys, so sa lahat po ng mga solid Kabokal's, maraming maraming salamat sa inyong suporta. And sa mga silent viewers po, maraming maraming salamat. And sa mga bago po sa channel ko, kung nagugustuhan niyo po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo. And then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. And syempre, shoutout po sa ating kaibigan na si Sir Victor Kayanan from US, California. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!